Okay. Nakapansin ko. Naglagot ko. Murag na ay nawala isa sa ato adiri. Absent man si Daniel na. Nili ka nang wala na. Hala na dayon yung ay siya, no? Asa naman si Fiona karon? Sa? Nay, makasad man ni si Fiona. Uy, nga ni Bal is si Fiona daw? Nga ni Bal is si Fiona? Kisa may silingan ni Fiona dere. O, Pinky. unsa'y balita ka, Fiona. Wala mo nag-chat? Uy. Makasad man po, uy. Makasad nga wala na si Fiona. Fiona. Tuana, sige daw. Tingnan nato, kumusta Fiona? Go! Kumusta Fiona? No, murag makasad ba nga wala si Fiona? Pero, nasad ba mo nga wala si Fiona? Yes. Ay, murag di man sad? Yes. <laughs> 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 Nag-yes po si Kwan. Pero sige lang, si Fiona toaman aman dito sa Iligan kay, di ba, reunited with her father, with her family. So, uh, we wish her all the best. Kung asa man si Fiona karon sa Iligan, nag-eskwela, I'm sure she is doing pretty well dito sa Iligan. Pero, bisan pa man, wala si Fiona nadiri, na diri, na amang po'y mga bagong kapamilya. Kinsa man na atong mga bagong kapamilya, kapatid at kapuso. Halaka ha Alin, Alin, Alin. Si? Okay. Sige. Mag-una ta kang? Kang? Dimple. Sige. magpaila ila si dimple tayo. Okay. Go dimple. Sa, sa front dimple. Everybody. Listen. Okay, asa man kagikan sa una, Dimpol? Mga goy, elementary school. Uy, grabe, toga, central. Palakpakan si Dimpol. Of course, si Althea. Dali, Althea, dito dayon, Uy, grabe, mga goy. Guwapa o gwapo, mandi ni Namal is Uy, go, Althea. Mark Cahill. Asa man ka sa una nag-elementary? Mga Goy East. Okay, palapakan. Uy, groby. Sunod, si Matulin, Princess Nicole. Okay. Kasi, hilom sa kayo, panag-istorya si Nicole. Go. Oh, okay, asa man ka nag-elementary sa una? Sa Ulayvar. Uy, palakpakan si Princess Nicole. Next. Si Yesha Chanel Tan. Dali, Yesha. Ayan, Go. <laughs> o, oh, asa man nag-elementary si Yesha? Sa sa Surigao City. Palakpakan! Okay. Oy, naigwapo nga bago nga classmate. Dali. Go, doblado. Dali doon. O. Oh. Dito, dito. Dali. Oi. Buotan kayo, Ogo. Oh dali, dong I Okay, asa man ka nag-elementary sa una? Sa north. Sa north. Kasi mo teacher. Ah, si Sir Johnny. Ah, si Sir na O, oh, diba? sa dahil naglipat no lumipat sa ibang istasyon may mga bagong kapamilya naman palakpakan Okay happy ba mo tanan? Yes. Oh, kay happy man mo mag-test na dayon ko 1 to 50 items. Diagnostic test. Yes, diagnostic test. Kuwa. One to fifty, you get one whole sheet of paper and ball pen. Number one. What is matter? Two, three, four.